At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm
Alright, magandang umaga sa lahat ng mga kabady natin. Uh, gising ko lang. So, ngayong umaga, mga kabady, mag-iikot pa rin tayo dito sa pabahay ng N H A dito sa Cristofay, dito sa Naic, Cavite, dito sa lugar namin. Kasi kagabi, nag-iikot kami, nag-iikot ako. Dahil kagabi may nakita kaming parang full renovation ng bahay. May mga biga, may mga poste sa labas. Yun yung pupuntahan natin ngayon. Pero bago ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga kabady natin dyan, sumusuporta sa atin sa YouTube channel natin, no? Sa ating Facebook page. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Don't forget to like and subscribe, five nine T V.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Alright mga kabady, dito tayo sa ano, sa gate. Andyan yung gate. Andyan yung mga tricycle, may mga pilahan dyan. May pilahan ng tricycle pa, ano yan, pa palengke, pa kung saan saan, palabasan. Alright, so nandito tayo ngayon sa main road. Ito yung main road galing sa gate, papasok. So yung mga gilid na yan, parang sidewalk yan. Ay hindi, parang gilid pa ng bahay nila yan eh. Na may one point five meter yata yung ano, ginawa na nila ng mga ano, ah, uh, ginawa na nila ng mga kung anong gusto <laughs> gawin nila dyan. Kasi may sidewalk naman eh. Yan eh. Yung iba ginawang shop, iba ginawang tindahan. Ano? Kaya parang sakop pa yata nila yan.
Alright. So kagabi sa pag-iikot natin, meron tayong napansin dito. Ah, bago. Parang hindi pa tinirhan yung bahay na yun. Ah, nakita tayo dito. Ayos lang, udi. Alright. Nandito tayo sa circle. Ganda na, ganda na dito. Halos lahat nagpaparenovate na. Naglagay na ng harap. Ayan, naglagay na ng likod.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Ito main road pa rin to. Yung mga nakatira dito, mga uh, siguro taga Bacoor.
Give something from life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be.
Marami nang nagpagawa kanilang mga bahay-bahay. Marami, marami nang ano, nagpapaganda ng bahay nila. So halos lahat na may mga linya na ng kuryente, hindi tulad dati. Nung nag-vlog tayo dito, lalaki na rin ang mga puno na tinanim nila. So ayan, gumawa sila ng basketball court, ng ring. Nagpapagawa pa ng mga harap. Halos lahat nagpagawa na. Oh, may mga linya na sila ng ano dito, kuryente. Dito yan sa Christoph High, P S two B.
Lessons come one in a dozen. The other eleven give something from life lessons dozen.
So dati dito tayo nag-iikot oh. Yung dulo dyan, ano na yan?
The other eleven give something from lessons come one in a dozen.
Ah, tawag dito, irrigation canal. So mga nakatira dito sa area na to, yung mga taga Maliksi Bacoor.
Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be.
Mm. So kanya-kanya silang linis dahil umaga na. <laughs> Ito yung main road. Yung dulo nun, pinakadulo doon, yan yung entrance. Entrance natin. Good morning, good morning, good morning.
Liwanag na. Nandyan yung ano eh, irrigation canal. Ganda na ng mga ano nila, harap nila. Mga bahay nila. Sana all nakapagpagawa na.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Yan yung update dito.
Life changes just open the door.
So, tagal-tagal din na hindi tayo nakapag-ikot.
One thing's certain, I'll always be yours.
Tayo dito kagabi. Yan, yung bahay dyan. Ingay ng cellphone holder. Yan yung uh, sinasabi kong ano. Ayan o. Na full renovation itong bahay na to. Ginawa yung harap, yung gilid, nilagyan ng nilagyan ng biga, poste. Pero wala pang nakatira sa bahay na yan. Ganda niyan pagkatapos niyan. Ayan. Ayan, may mga poste. Ilang poste yan? Apat, lima. Ito yung gilid, nilagyan din nila.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Full renovation yan kasi may mga biga oh.
Life lessons come one in a dozen.
Taas.
The other eleven give something from nothing.
Tapos buhos pa yan.
Life lessons come one in a dozen.
Ang dami mga kotse dito.
Give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Malakas siguro may-ari nito sa N H A. Ay, mga biga oh. Pinustihan. Ay, malaki-laking budget yan. Hindi basta-basta gumawa ng bahay. Alright.
Alright. Kung mapapansin nyo, hindi ako masyado tumagal doon sa area na yun kasi baka takot ako eh. Baka masita tayo eh. Baka pagalitan ako doon. Baka may kapitbahay na makakita sa akin doon. Baka sabihin, baka sabihin nila nangingialam ako sa mga ginagawa nila. Pero hindi naman tayo ganun. Gusto ko lang namang ano, mag-video lang naman. Eh, karapatan din nila yun eh. Karapatan nila yun na bahay nila yun. Karapatan nila yun. Hayaan natin sila. Eh, malakas daw yun eh. Siguro dahil, di, lupa niya rin naman yun. Pasok pa din naman yun sa lupa niya. Bahay niya. Yung ginawa niya lang, uh, ginawa niya lang ng poste, nilagyan niya lang ng biga. So, siguro yung plano niya, baka lagyan niya ng second floor o ano, hindi lang natin alam. Pero lupa niya, sa kanya yun. Binago niya lang yung ano, binago niya lang yung forma ng bahay. No? Baka sabihin kasi nangingialam ako. Ba't kumukuha ako ng video doon? Kunting ano lang yun, kunting pasilip lang. Dahil hindi pa naman tapos yun eh, mga nakaano pa yun. Uh, forma pa lang. Kaya saglit lang tayo doon. Okay? Medyo mainit na. So yun lang yung ano, yung update natin ngayon. Nakapag-ikot tayo ng konti, nabigyan ko kayo ng uh, konting update sa mga ano, nagbago dito sa Christophi Phase two B. Saan tayo dati uh, nag-iikot, nagbo-vlog nung wala pa masyadong tao dito. Ngayon yung area na to, yung pabahay ng N H A dito sa Christophi ay puno na. Wala na siyang bakante. Okay. So hanggang dito na lang tong video natin. Uh, at don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel, five nine T V. At kung meron kayong uh, gustong puntahan sa loob lang ng area na to, kasi malawak to, kung may nakakapanood sa atin dito na nasa ibang lugar, nasa ibang bansa, gusto nyo puntahan natin ang pamilya ng pamilya nyo na naiwan dito sa Pilipinas, no? Comment lang, comment lang sa dito, comment down below para pag may free time si five nine, pupuntahan natin yan. Kakamustahin natin. Alright. So, dahil may pupuntahan pa ako, Hanggang dito na lang itong video natin. Maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel, five nine T V. Don't forget to like and subscribe, uh, and share. Uh, pa-share sa mga video natin. Meron tayong Facebook page, five nine T V. At meron tayong, uh, Facebook, yun, Arthur Manalo. Yun yung ginawa na natin sa professional. Nag-upload din tayo doon ng mga reels, mga videos natin. Nag-upload din tayo dyan. Alright. So, hanggang dito na lang. Mag-ingat kayong lahat. Peace out.